Ang reporter na si Nick ay bagong lipat sa bayan at nag-iikot siya upang maghanap ng magandang apartment. Wala siyang nagustuhan dito, at habang patuloy siya sa paghahanap ay muntikan na niyang mabangga ang dalaga na si Adrian. Tiningnan lang siya nito at pagkatapos ay bumalik ito sa kanilang bahay na parang walang nangyari. Nagustuhan ni Nick ang huling guest house na pinuntahan niya at nagpasya siyang dito na umupa. Sa di inaasahang pagkakataon ay nalaman niya mula sa landlord niyang si Liv na anak nito ang dalagang muntikan na niyang mabangga kanina. Kinabukasan, habang naglilipat si Nick ng mga gamit ay lihim siyang pinagmasdan ni Adrian. Dumating ang kaibigan ng dalaga na si Chien at inutusan niya itong pumunta sa guest house upang tingnan ang lalaki. Agad pumunta si Chien at kinausap saglit ang bagong tenant. Napagtanto niyang mabait si Nick pero sinabi niya kay Adrian na masyado itong matanda para sa kanila. Kinabukasan ay pumasok si Nick sa bago niyang trabaho kung saan ay inatasan siyang imbestigahan si Robert, ang politikong nagnakaw ng 2 milyon sa PhilHealth. Habang nasa meeting ay nakilala niya ang magandang katrabaho na si Amy na sinusubukang landiin siya. Nang hapong yun, habang hinahanda ni Nick ang sasakyan sa pagpintura ay nilapitan siya ni Adrian, at habang nag-uusap sila ay pahapyaw na nagfi-flirt ang dalaga. Makalipas ang ilang araw ay nakakuha si Nick ng mahalagang lead tungkol sa kaso ni Robert at ginugol niya ang isang gabi upang makagawa ng report. Habang abala siya ay bumisita si Adrian at sinabing nagmumukha siyang hot kapag seryoso siya sa trabaho. Pinapasok ni Nick ang dalaga, at habang nakikinig ito sa kanya ay nagbigay si Adrian ng mga mapanuksong titig sa reporter. Tinanong ni Nick kung ilang taon na siya, at tugon ni Adrian ay 14.
FBI, open up!
Kinabukasan, habang naliligo si Nick ay napansin niyang may pumasok sa kanyang bahay, at ito ay walang iba kundi si Adrian. Nang makita niya ang larawan ni Nick pagkabata ay sinubukan niya itong hingin, ngunit tumanggi ang lalaki. Samantala, habang nagbibihis si Nick sa banyo ay sinilip ni Adrian ang kanyang makinis na puwet at napangiti ito. Paglabas ni Nick ay binigyan siya ni Adrian ng isang pares ng shades at pinakiusapan itong dumalo sa isang party mamayang gabi. Sa trabaho ay napansin ni Nick na may binago sa kanyang report tungkol sa kaso ni Robert. Sinabi niya kay Michael na kailangan muna niyang i-review ang report, ngunit tugon ng boss na di na kailangan sapagkat napakalinis na ng pagkakagawa nun. Kinagabihan ay dumalo si Nick sa party sa bahay nina Adrian at malugod siyang sinalubong ng mga magulang ng dalaga. Maya-maya ay tumugtog ng piano si Adrian at namangha ang reporter sa galing niya. Nang maglaon ay kinausap niya ang dalaga sa labas ng bahay at inamin nito na siya ang nag-edit sa report niya. Tinanong ni Nick kung bakit niya yun ginawa, at tugon ng dalaga na gusto lang niyang tumulong nang sa gayon ay magustuhan siya nito. Pinakiusapan niya si Nick na dalhin siya sa isang lugar sapagkat meron siyang ipapakita sa kanya, at pumayag naman ang mabait na reporter. Pumunta sila sa isang lighthouse at doon ay humingi ng tawad si Adrian dahil sa pakikialam niya sa trabaho nito, at nangako siyang hindi na yun uulitin pa. Ibinahagi niya na nahihirapan siyang makahanap ng kaibigan dahil iniisip nilang siya ay isang freak. Sinabi ni Nick na maaari silang maging kaibigan, at dito ay bigla na lang siyang hinalikan ng dalaga.
Naging mainit ang pagpapalitan nila ng laway ngunit biglang natauhan si Nick nang maalala niya ang edad ni Adrian. Umuwi siya at agad uminom ng alak nang sa gayon ay makalimutan niya ang nangyari. Kinabukasan ay sumilip si Nick sa bintana at napansin niya si Adrian na nakahiga sa labas at nakasuot lang ng bikini. Maya-maya ay excited na sinalubong ni Adrian si Nick ngunit nagselos siya nang makitang kasama nito si Amy. Kinabukasan ay nagpa-party si Nick sa kanyang bahay. Nang dumating si Michael ay pinuri niya ang magandang artikulo na ginawa ni Nick at giit niya na nais ni Robert na magpa-interview sa kanya ng personal. Lumabas si Amy upang kumuha ng panggatong para sa marshmallow nang makita niya ang bahay ng mga bubuyog. Ginulat siya ni Adrian at sinabihan na mag-ingat dahil sila ay napaka-territorial. Sinabi ni Amy na siya ay nawiwirduhan kay Adrian at sa tingin niya ay may gusto ang dalaga kay Nick. Gayunpaman, hindi ito binibigyang pansin ng lalaki dahil giit niya na si Adrian ay bata pa. Sa sumunod na araw, habang busy si Nick sa kanyang report ay panay ang tawag ni Adrian sa kanya. Tinanong ng reporter kung kinuha ba niya ang larawan nila ng kanyang lolo, ngunit itinanggi ito ng dalaga. Hindi mapakali si Nick kaya nagpasya siya na pumasok sa bahay ng dalaga upang hanapin ang larawan. Sinubukan niyang maghanap sa kwarto ni Adrian, ngunit hindi niya ito nahanap, bagkus ay nakakita siya ng isang unan na may berda ng initials nilang dalawa. Narinig niya na may tao sa banyo kaya agad nagtago si Nick sa loob ng aparador. Nakarinig ang dalaga ng konting ingay at nang mapagtantong may nagtatago sa kanyang closet ay humarap siya rito at hinubad ang kanyang damit. Napalunok na lang ang reporter sa kanyang nakikita at maya-maya ay tumungo na ang dalaga sa banyo. Ginamit ni Nick ang pagkakataon upang makatakas, subalit pagbukas niya ng pinto ay nakasalubong niya ang ama ng dalaga na si Cliff. Palusot ng lalaki ay isinauli lang niya ang libro ni Adrian at buti na lang ay naniwala dito ang tatay. Nakiusap si Cliff na tulungan siyang dalhin ang kanyang mga pinamili sa attic. Doon ay nakita niya ang isang merry-go-round na giit ni Cliff ay binili niya para sa pinakamamahal niyang anak. Ibinahagi ng ama na ngayong dalaga na si Adrian ay natatakot siyang magkaroon na ito ng kasintahan. Hindi naging komportable si Nick sa usapan ngunit nagawa niyang maging kalmado hanggang sa dumating ang dalaga. Lalong kinabahan si Nick kaya nagpaalam siyang aalis na. Gayunpaman, biglang tinanong ni Cliff ang anak kung anong libro ang kanyang pinahiram sa reporter at buti na lang ay sinakyan ng dalaga ang kanyang kasinungalingan. Dahil dito ay nakumpirma ni Adrian na si Nick nga ang nagtatago sa kanyang aparador. Kinabukasan ay kinausap ni Nick ang dalaga para sabihin gusto niya ito, subalit bilang kaibigan lamang. Ipinaalala sa kanya ni Adrian na sila ay naghalikan, subalit iginiit ni Nick na iyon ay isa lamang pagkakamali. Tinanong ng dalaga kung pagkakamali rin ba yung nagtago siya sa closet upang panoorin siyang maghubad, at di na nakasagot si Nick dito. Sa huli ay tinanong siya ni Adrian kung payag ba itong kunin ang kanyang pagkababae, at dito ay nagalit na ang reporter at sinabing hinding-hindi yun mangyayari sapagkat siya ay bata pa. Tumawa lang ang dalaga at nagpatuloy sa pagduyan. Kinabukasan ay ipinakita ni Nick kay Amy ang bagong pintura niya na kotse. Subalit, nagulat siya nang makitang may naggasgas dito. Kinausap ni Nick sina Cliff at Liv tungkol sa insidente, ngunit hindi sila naniniwalang gagawin yon ng kanilang anak.
Tinanong ni Cliff ang anak kung siya ba ang naggasgas sa kotse ni Nick at tugon ng dalaga na wala siyang rason upang gawin yon. Habang tinatakpan ni Nick ng tape ang kanyang sasakyan ay nilapitan siya ni Chin at sinabi na meron siyang mahalagang impormasyon tungkol kay Adrian, ngunit iginiit niya na kailangan nilang magkita ngayong gabi. Nagselos si Adrian habang pinapanood ang kanilang pag-uusap mula sa kanyang silid. Niluwagan niya ang safety belt sa kabayo ni Chin at habang nagpa-practice para sa kompetisyon nila sa horseback riding ay aksidenteng nahulog ang kawawang dalaga. Habang umiiyak sa sakit si Chin ay palihim nang ngumiti si Adrian at pagkatapos ay tinanong niya ang kaibigan kung okay lang ito. Hindi alam ang aksidente, naghintay si Nick sa pinagkasunduang lugar nila ni Chin. Nagulat na lang siya nang biglang sumulpot si Adrian na galit na galit sapagkat iniisip niyang may gusto ang reporter sa kanyang kaibigan. Sinabihan niya si Nick na bisitahin na lang si Chin sa ospital at bago umalis ay sinabihan niya ang lalaki na mag-ingat palagi. Isang hapon ay binanggit ni Adrian kay Amy ang lighthouse at tila ay ipinapahiwatig ng dalaga na naghalikan sila ni Nick doon. Pagdating ni Nick ay binati siya ni Adrian ngunit hindi siya nito pinansin. Kinabukasan ay natuklasan ni Nick na blanco ang isinumite niyang ulat mula sa interview niya kay Robert. Agad siyang umuwi para kumuha ng kopya sa kanyang computer, ngunit nanghilakbot siya nang makitang wala na itong laman. Agad na ipinaalam ni Nick kay Amy ang nangyari, sinasabing nawala ang pinakamahalagang report ng kanyang karera. Nakiusap siya sa katrabaho na pagtakpan muna siya sa kanilang boss habang isusulat niyang muli ang report at giit niya na pagkatapos nito ay aalis na talaga siya sa kanyang inuupahan. Napansin ni Nick ang isang disc sa sahig at doon ay natuklasan niya ang pinto papunta sa basement. Doon ay natagpuan niya ang mga papel na nakasulat ang kanyang pangalan na tila ay sinasamba sa dami ng kandila at rosaryo na nakapulupot. Agad niyang tinakpan ang basement at dali-daling nagpatuloy sa pagsulat ng kanyang report. Ilang beses siyang tinawagan ni Adrian ngunit hindi niya ito sinasagot, dahilan para mainis ng husto ang dalaga. Pinapunta niya ang isang locksmith at pinapalitan ang kandado ng kanyang pinto. Pagkatapos niyang isumite ang kanyang report kay Michael ay nagsimula na siyang maghanap ng ibang mauupahan na bahay. Nagustuhan niya ang bahay ni Mrs. Tinkerman, ngunit kailangan niyang maghintay ng isang linggo bago makalipat. Nagdala si Amy ng isang bote ng alak para e-celebrate ang plano niyang lumipat ng bahay. Niyaya siya nito na pumunta sa party ng kanilang boss bilang magka-date, ipinapahiwatig na gusto niyang i-level up ang kanilang relasyon. Bilang tugon ay hinalikan siya ni Nick hanggang sa humantong ito sa isang mainit na sibakan. Buong araw na umiiyak si Adrian dahil sa pag-iiwas ni Nick sa kanya. Nang maglaon ay pumunta siya sa kwarto nito at doon ay nakita niya ito nakatabi si Amy. Nagising si Nick nang marinig niya na may tinatadtad sa kabilang bahay, at nang makita niya si Adrian ay ngumiti lang ito at sinabing gumagawa lang siya ng juice. Kinabukasan ay tinanong ni Adrian si Amy kung nakipagsiping ba ito kay Nick kagabi, at bilang tugon ay sinabihan ni Amy ang dalaga na mawawala rin ang nararamdaman nito para kay Nick. Hindi na pinag-aksayahan pa ng oras ni Amy si Adrian at iniwan niya ang dalaga na halatang inis na inis.
Kinabukasan, pumasok si Amy sa dark room para magprint ng larawan nila ni Nick, ngunit di niya alam na lihim na nilock ni Adrian ang pinto. Natuklasan ni Amy na ang isa sa mga picture ay kay Adrian, na ibig sabihin ay nakapasok doon ang dalaga. Subalit huli na ang lahat ng lagyan ni Adrian ng mga bubuyog ang dark room na nagresulta sa matinding pagkasugat ng photographer. Nagulat si Nick nang malamang na ospital si Amy at maya-maya ay dumating si Adrian upang imbitahan siyang manood sa kanyang nilahukan na kompetisyon. Nang hawakan ng dalaga ang kanyang kamay ay napaatras si Nick, iniisip na maaaring may kinalaman ang dalaga sa insidente. Pagdating ng araw ng kompetisyon ay hinanap ni Adrian si Nick, ngunit hindi ito sumipot sapagkat siya ay nasa isang event sa kanilang trabaho. Habang nagsasalita ang kanilang boss ay biglang sumulpot si Adrian at sinampal si Nick sa harap ng lahat. Nabigla ang mga tao kaya agad hinila ni Nick ang dalaga sa isang tabi upang tapusin na ang kabaliwan nito. Nilinaw niya na wala siyang nararamdaman para sa kanya at pinakiusapan niya itong layuan na siya. Biglang nagsisigaw ang dalaga dahilan para magkaroon ng maling impresyon ang mga tao sa nangyayari. Pumunta si Nick sa bahay ni Mrs. Tinkerman para sabihing lilipat na siya, subalit sinabihan siya ng matanda na ayaw niyang patuloyin ang isang drug pusher sa kanyang bahay, isang kasinungalingan na sinabi sa kanya ni Adrian. Pag-uwi niya sa bahay ay sinalubong siya ng mga pulis at pinusasan dahil sa panghahalay umano niya sa isang menor de edad. Sinadyang saktan ni Adrian ang kanyang sarili at pinaniwalaan naman ng lahat ang kanyang kwento. Sinubukang ipaliwanag ni Nick sa mga pulis ang panghaharas na ginagawa sa kanya ng dalaga. Subalit nahihirapan silang paniwalaan siya lalo na't may natagpuang semilya sa kifi ni Adrian. Pansamantalang nakalaya si Nick sa tulong ng boss niyang si Michael. Sinabi ng abogado na si Adrian ay dadalhin sa malayo ng kanyang mga magulang at dapat ay gamitin ni Nick ang pagkakataon upang makapag-impake kaagad at magpakalayo lalo na't ang natagpuang semilya kay Adrian ay nagmatch sa DNA niya. Ipinaliwanag ni Nick na marahil ay kinuha ng dalaga ang kanyang kondom, subalit hindi ito pinaniwalaan ng kanyang boss. Habang nag-iimpake si Nick ng mga gamit ay pinuntahan siya ni Chien at isiniwalat ang tungkol sa isang lalaki na dating kinahumalingan ni Adrian. Ayon sa kanya, namatay ang lalaki sa lason at inakala ng lahat na isa lamang iyong aksidente. Gayunpaman, naniniwala si Chien na si Adrian ang may kagagawan nun at ang magpapatunay rito ay ang diary kung saan isinusulat ng dalaga ang lahat. Tugon ni Nick na sasabihin niya sa kanyang abogado ang tungkol sa diary at pinakiusapan niya si Chien na umuwi na lang. Hindi nakinig ang dalaga at bagkus ay pumunta siya sa bahay ni Adrian para hanapin ang diary. Nanghilakbot si Adrian nang marinig niya ang piano sa kabilang bahay kaya dali-dali niyang pinuntahan ito. Hinanap niya si Chien at pagpasok niya sa kwarto ni Adrian ay tumambad na naman sa kanya ang mga kandila na nakapalibot sa kanyang larawan. Biglang sumulpot si Adrian at nagseselos niyang tinanong kung may namamagitan ba sa kanila ni Chien. Hindi siya pinakinggan ni Nick at patuloy lang siya sa paghahanap sa nawawalang dalaga. Sa galit ay inatake ni Adrian ang lalaki at itinulak mula sa ikalawang palapag. Nang magkamalay ay patuloy na hinanap ni Nick si Chien at sa parehong oras ay dumating ang ama ni Adrian na si Cliff. Sa attic ay nakita ni Nick si Chien na nakatali sa merry-go-round at nang subukan niya itong iligtas ay inatake na naman siya ni Adrian.
Nang napin down na niya ang dalaga ay saktong dumating si Cliff at iniligtas ang kanyang anak. Sinubukang patayin ni Cliff si Nick subalit hinampas siya ni Adrian hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang si Nick naman ang kanyang susugurin ay binigyan siya nito ng isang malakas na suntok, dahilan para siya ay mawala ng malay. Makalipas ang ilang linggo ay tahimik nang naninirahan si Nick sa bahay ni Amy at nakabalik na rin siya sa trabaho. Iniabot sa kanya ng kasintahan ang isang tambak ng mga sulat at nalaman ni Nick na ang lahat ng ito ay mula sa obsessed niyang admirer. Samantala, si Adrian ay kasalukuyang nasa isang psychiatric facility. Habang gumagawa na naman ng sulat para kay Nick ay dumating ang kanyang doktor. Napakabait nito sa dalaga at naantig naman dito si Adrian. Pagkatapos ibalik sa kanyang kwarto ay inilabas ng dalaga ang isang litratong naipuslit niya mula sa doktor, at tila ay may bago na naman siyang kahuhumalingan. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.